Habang nagba-vlog, ayan oh, ayan nagda-drive na siya. Ayan, pwede ko siyang tanggalin. Kaya lang, ano ako, parang hindi ko feel yung naka-backless. Kaya yan, meron talaga akong laging chaleco na naka-ready na para medyo hindi naman ano, manipis lang siya. Ayan. Ayan. Hello. Ayan, ang haba na pala ng aking buhok. Ayan. Haba na ng buhok ko. <laughs> Tagal ko lang hindi nag-aayos. Kaya yan. Ayan. Ayan. At ito, ayan. Pa-drive na kami. Ito. Ayan, dito ako sa likod. Kasi parang mas gusto ko dito. Ayan, para relax. Hello everyone! Ayan, ito, aalis po tayo ngayon. May fashion. Ayan, naka-black po tayo, manipis. And then, yan. Yan, ganyan lang po. Kami po ay, ano, may pupuntahan. Mamimili. Mag-shopping. Ayan. Hello, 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 hello. Ayan. Pag meron pa akong oras, dito po ako magsasayaw. <laughs> Para <laughs> lagi po akong walang oras. Kaya ayan, habang hinihintay ko yung anak ko. Kasi sabi ko sumama. Dapat pupunta kami sa ano, sa Mito, sa dagat. Ngayon sabi ko, teka lang muna. Hindi ako nakapag-prepare ng ano, ng bathing suit. Kasi gusto ko pagpunta ng ano, ng dagat, may ano ako, may bathing suit. Eh kung isusuot ko yung dati, parang ano, hindi ako nakapaghanda. Kaya ano, less muna tayo sa ano, sa dagat. At ito, ayan, upo-upo muna ako dito sa aking bakuran. Ayan, ito lang. Bago umalis ng bahay. Ayan, ganito, ganito lang. Namiss ko na rin pong mag-ayos ng ano, ng sa sarili. Kasi nung dati, nung medyo kabataan ko pa, Fashion-fashion lagi po ako kasi alam ko na medyo bata pa. Kaya, ayan, masipag magpa-fashion. Pero ngayon na nagkakaedad na, parang nakakatamad na. Kaya ngayon, ang aking iniisip ngayon, ang gusto ko, yung maglinis, maiba yung aming kapaligiran na sa oras ng aking pahinga, kahit oras lang yan, ay unti-unting mababago rin. Kaya, yan, eto, ayan. Upo-upo din. <laughs> Wala dito ano. Kaya, ayan, happy lang po at nagagawa ko yung gusto kong idea na ayan. At eto na naman. Ayan. Okay po ba yung aking fashion? Ayan, ang aking pong fashion ay ano, simple lang po. Ayan, pwede ko po siyang tanggalin. Pwede kong tanggalin tong aking blazer. Yan. Ayan. Ayan, nakatingin si Hapon sa akin <laughs> habang nagba-vlog. Ayan, oh. Ayan, ano siya, nagda-drive na siya. Ayan, pwede ko siyang tanggalin. Kaya lang, ano ako, parang hindi ko feel yung naka-backless. Kaya yan, meron talaga akong laging chaleco na naka-ready na para medyo hindi naman ano, manipis lang siya. Ayan. O, sige po. Thank you, thank you so much. And thank you for watching. At kami po ay aalis na. Babu!